Ang muling pagkabuhay ng matagal na natutulog. Panoorin kung paano nangyari. Yun guys, nandito tayo ngayon sa Ozamiz. May i-rescue na naman tayo dito, Toyota Fortuner two thousand nineteen model. Isang taon na to na hindi nakaandar mula nung nabahaan. Gaya ng laging nangyayari sa mga video natin. May isang shop na naman na nakipagtulungan sa atin para sa kapakanan ng kanilang customer. Nais nating ipakita na hindi masama ang makipagtulungan at wala tayong intensyon na ipahiya ang kung sino man. Ngayon, magsimula na tayo dahil sa lubog sa baha yung sasakyan natin. Kaya ang ginawa natin ay ayan, pinalitan natin ng mga parts. Pati itong fuse box natin ay pinalitan natin ng buo. At saka ito naman, itong immobilizer E C U natin ay pinalitan na rin natin.
Okay, taod, taod, taod. Taod.
Pagsikapan kong ma-explain sa inyo kung bakit natin pinalitan tong mga parts na to. Itong unit pala natin ay sa Cagayan de Oro to nabahaan at dinala na lang dito sa Ozamiz. So ngayon, anong rason bakit papalitan natin tong fuse box natin na buo, itong junction box? So ayan. So ang dahilan ay nawala yung dito, yung box na nakalagay dito. So ayan, itong kagaya nito. Ang tanong bakit nawala, so hindi rin natin alam. At pati ang sample din ng immobilizer E C U natin, so bali yung nakalagay dito sa sakit na to ay nawala rin. Kaya ayan, ito na yung bago natin. So wala na tayong mga sample sa parts na to kasi nga ay nawala na.
Okay, taod na kon. Taod sa yan. Taod yan.
Ito namang fuse box natin ay buo rin yung pagkabili natin.
Ay, ah, wala sa. Hindi na nato na taod ugma okay na. Kay
Kaya ayan, ah, kinabit na rin natin para magkaalaman na kung aandar pa ba to.
Injury ra di ako.
Medyo apiki na tong kahimtang ng sasakyan natin. So ayan, kita natin na waskag na talaga dito sa loob. Hindi na rin namin alam kung nasaan na yung mga parts dito. So ngayon ay ayan, kita natin na naikabit na natin yung mga parts, pati yung E C U natin. So ito, ah, nakabit na rin natin. Medyo malaki-laki talaga yung gastos dito. Sa sobrang dami ng pinalitan natin na parts. Ngayon ay magsimula na tayo. So kita natin na nakauna at try muna nating paandarin.
Dire. Dili nga na gina di ko andar.
Gaya ng inaasahan, ayaw umandar. Kaya yan, ito yung trouble code natin. Engine Immobilizer System. So marami yung naka-alarm dito. Simula tayo dito sa immobilizer.
Yun. So may dalawa tayong key. So naka-register yung dalang dalawang key ng original na immobilizer natin. So bali ito.
So may dalawang susi. So doon sa dalawang susi na yon, hindi pa kasali itong susi na to. So bale hindi ito yung susi na <clears throat> nakaregister dito. So yung dalawang key na yan ay wala sa atin yan, kaya hindi natin yan magagamit. Ay i-delete natin yung susi. Yan, so tingnan natin. So yung susi ay dalawa, tapos isa yung sleeve. So bali master key tong isa. Kaya, kaya dalawa lahat. Pero ang problema natin dito, itong mga susi na to ay wala tayo dito. Kaya ang gagawin natin dito, dahil hindi natin ito magagamit, di-delete natin ang susi na to. So dito tayo sa erase key. Okay. So successful na yung erase natin.
At ngayon naman ay itong susi natin. So ito, kita natin. Ang gagawin natin dito ay i-register natin to. Bale ito yung ipoprogram natin para umandar yung sasakyan natin. Madali lang naman yung mga steps dito. Basahin nyo lang yung nakasulat. Sobrang napaka-basic lang naman to pag alam natin yung gagawin. Pero pag hindi natin alam ay nganga na lang talaga tayo. So ayan, uh, kita natin yung nakasulat sa scanner. Basahin nyo lang, kayo na yung umintindi. Pasensya na kayo, medyo blurred yung video natin. Vivo V twenty-one kasi yung gamit ko pa dito. Pagkatapos kong gawin yung mga steps ay ayan, uh, tingnan natin ulit yung susi natin kung ilan na ba yung nakaregister. So kita natin dito na isang susi na lang at ayan, master key.
Bye-bye. Yeah. Yeah, start. Start.
Pagkatapos na ma-register ang susi ay ayan, sinubukan na namin i-start at tiningnan kung may fuel na ba.
So. Okay. Up. Okay, sira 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 sira.
Kita na natin dito na may fuel na yung papunta sa injector.
Siguro na tugmaon.
Kaya sinubukan na namin ditong paandarin.
Sige na.
Observe lang niyo dito kung ano yung mangyayari.
Okay, lagi mandar. Luya pa nako, luya.
Oh! Ha?
Luya. Wala wala i-program na lagi ko. Otro otro. Timer je, timer je, di pa je.
Kita natin yung redondo na wala talagang planong umandar. Kaya ang ginawa namin ay ayan, nagpailaw-ilaw na naman kami dito sa Christmas light natin. E C U programming na naman tong ginawa namin dito. Fast forward tayo, forty-five minutes na at natapos na yung E C U programming natin. Kaya ang gagawin na naman natin ay try na natin paandarin ulit to. Dito ay may plano ng umandar yung engine natin kaya inorasyonan ko na.
Ay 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 dayon eh.
Dayon yun. Yon!
Sa wakas ay umandar na, pero ayan, observe natin dito na palyado yung engine.
Palyado gyud kayo.
Ibig sabihin ay hindi pa tapos yung trabaho natin, kaya observe natin dito na ayan, hindi nag-function yung injector number one natin.
Okay, palunga, palunga.
Dahil sa hindi nag-function yung injector number one ay tinanggal natin at ayan, papalitan natin to ng injector, surplus tong ikakabit natin.
Kita rin kayo no. Tiltil tawag adlaw lagi ibot ang injector. Atong inyong gijakan. Oh. Oh. Tawag adlaw to.
Buti na lang talaga at may stock kami ng ganitong klaseng injector.
Sa injector lang. Gitulok to. Nay washer. Lisan. Sige lang mahikam na isa init kayo.
Sa tingin ko ay A T M talaga yung magniwang dito at hindi pitaka lang.
Start, start. Ji, sige Ji. Lawaan na gyud tawag man ning makina.
<laughs> Ibalaya nagdamang.
Oh.
Fire in the hole.
Klaro na.
Ayon. Hahay!
Klaro na kaya ang andar yun.
Sobrang tuli na. One click. Isang injector patay.
Klaro pag mga gamot.
Pauli gyud Cagayan din sa kinana. Back to Cagayan na.
Binita ha.
Ozamiz, back to Cagayan. Kita natin na matuli na yung andar ng engine at dito naman tayo sa likuran.
Hinay.
Observe natin dito na parang gidagat yung tambutso natin. Sumuka ng ata, parang kumain ata to ng lumayagan. Medyo maitim yung dalang tubig ng tambutso. Sobrang kondisyon yung engine kasi may tubig na lumabas. Siyempre para masubukan natin kung makapal ba yung A T M ng may-ari, ang ginawa ko ay sinubukan kong patuyok-tuyukin yung gulong. Kita natin na buhay na buhay na talaga yung matagal nang natutulog. Medyo makapal na talaga yung agit-it ng sasakyan na to. Sa tingin ko mahina siguro tong tumakbo kasi mabigat yung mga agit-it. Sa wakas ay nakagawas na rin sa gate yung sasakyan na to.
Kuyaw kay gluyo oh.
Wire Cuba.
<laughs> Puro bukog.
Under construction pa ning traka ba?
Wala pa ni naman. <laughs>
Girenovate pa.
Kung nanonood ka pa rin hanggang dito, maraming salamat sa iyo at sa iyong suporta. Paki-share na lang sa video natin at God bless nating lahat.